Kain tayo guys, oh. Ayan, oh. May dala kami na kuwan. Ibang brand.
Ibang brand ng manok.
Ibang brand ng manok, ayun.
Nawala din ah. Open mo ulit.
Oh.
Ito na akong data.
Ha? Wala kang data?
Bakit wala ka data?
Naubos ngayon lang. Pagdating ko.
Ano to? Manok.
May kagat pa isa.
Oo, sabi ko, sabi. Kagat ni Mayumi. Ang dalawa. Diyan lang, standby lang kayo. Sa inyo ang tira. Kain na tayo.
Ngayon, pag may natira, uwi na sa amin. Or uwi mo na lang.
Ako uwi ko.
Uwi na lang yung Wendy.
Kaya pag may natira pa naman.
Ta.
Itong fresh na lang pag may tira.
Hapunan tayo guys, oh. Ngayon lang kami nakita ng mga anak ko. 3 buwan.
2 months ba?
Isang buwan. Hindi naman.
<laughs> Ay, si Fabian.
Wala bang ketchup?
Ano?
Hindi, ano yan. Dito yan. May ka ng ketchup din.
Ha, ayun daw yan.
Ito guys, follow nyo sa kanyang TikTok account.
Ha?
Wendy Llamas. Yung anak ko pangalawa. Ayan, oh. Mukhang pinapawisan ako. Walang kalamig-lamig ah.
Init na.
Pinatay.